Si Marianne Bachmeier ay isang tipikal na ina na labis ang pagmamahal sa kanyang nag-iisang anak na babae na si Anna Bachmeier. Ang mag-ina na lamang ang magkatuwang sa buhay dahil maaga silang iniwan ng kanyang asawa. Masasabing si Anna Bachmeier na lang ang natitirang buhay at kayamanan ni Marianne Bachmeier. Bagamat mahirap ay ginawa ni Marianne ang lahat upang palakihin si Anna mag-isa. Matinding hirap ang pinagdaanan ng mag-ina, bagamat ganon, lumaban at ipinagpatuloy nilang mamuhay ng masaya. Nagtatrabaho si Marianne bilang waitress at isang elementary student si Anna. Noong umaga ng May 5, 1980, nagkaroon ng maliit na pagtatalo ang mag-ina. Dahil dito ay nawala ng gana pumasok si Anna sa eskwela. Kaya imbis na pumasok ay naglakwatsa na lamang si Anna. Habang naglalakad sa daan si Anna ay may isang lalaking tumawag dito. Ito ay si Klaus Grabowski, isang matador o tagakatay ng karne. Niyaya ni Grabowski si Anna na makipaglaro ito sa kanyang mga alagang pusa. Dahil sa murang edad ni Anna ay napapayag niya ito na sumama sa kanya. Pagkarating ni Anna sa tinutuluyan ni Grabowski, dito isinagawa ni Grabowski ang masama niyang plano sa bata. Kinulong niya ito at inabuso ang murang katawan. Nagawa pa nitong sakalin si Anna gamit ang stocking ng kanyang kasintahan na naging sanhi ng kamatayan ni Anna. Para itago ang nagawang krimen, inilagay niya ito sa isang kahon at itinapon sa isang kanal. Pero ang hindi inaasahan ni Grabowski ay dumating ang kasintahan nito na magulo pa ang kanyang tinutuluyan na bakas pa ang mga nagawa nito. Di na itago ni Grabowski ang kanyang nagawa, kaya nalaman ito ng kanyang kasintahan na agad namang nagsumbong sa mga pulis. Dahil dito agad na naaresto si Grabowski at napag-alaman na dati na ito nagkaroon ng kaso na may kinalaman sa pang-aabuso nito sa mga bata. Agad na nilitis si Grabowski noong March 3, 1991. Depensa ni Grabowski na sinubukan daw siyang akitin ni Anna. Nagbanta daw si Anna na sasabihin sa kanyang ina ang kanyang ginawa kung hindi ito magbibigay ng pera. Hindi kapani-paniwala ang mga naging statement nito ni Grabowski, bagamat ganon ay labis na nakakagalit ang kanyang mga sinabi. Labis na kalungkutan at pagkagalit ang nararamdaman ni Marianne dahil sa nangyari sa kanyang anak. Sumabog na ang kanyang kalooban at galit nang marinig niya ang mga pahayag ni Grabowski sa korte. Kaya ang puso ng isang inang nasasaktan sa pagkawala ng kanyang anak nang dahil sa kawalangyaan ng isang lalaki ay naghahangad ng paghihiganti. Noong March 6, 1981, sa ikatlong hearing laban kay Grabowski, ay pasikretong ipinasok ni Marianne ang isang 22 caliber na Beretta pistol. Sa pagpasok niya sa korte ay walang sabi-sabi niyang pinaputukan ang lumapastangan sa kanyang anak. 8 putok ang kanyang pinakawalan at 7 ang tumama kay Grabowski.
Walang dudang nagawa ni Marianne ang lahat para sa kanyang anak upang pagbayarin si Grabowski sa kanyang pagkakasala. Taong 1983, nasentensyahan si Marianne Bachmeier ng 6 na taon na pagkakakulong. Ang munti ngunit walang kasing sayang pamumuhay na mag-inang Marianne at Anna Bachmeier ay sinira lamang ng isang tao. Kung ikaw ang nasa katayuan ni Marianne Bachmeier, magagawa mo rin kaya ang kanyang nagawa? Si Leon Gary Plauché ay sinilang sa Baton Rouge, Louisiana, United States noong November 10, 1945. Siya ay may apat na anak at isa dito ay si Jody Plauché, 11 taong gulang. Si Jody ay kumuha ng karate lesson sa ilalim ni Jeffrey Doucet. Noong February 14, 1984, ipinagpaalam ni Jeffrey Doucet si Jody sa ina nito na si June upang magpasama. Dahil sa tiwala naman ng ina ni Jody ay pumayag ito, ngunit lumipas ang ilang oras ay hindi pa bumabalik ang anak kaya nag-report na ito sa mga pulis. Dinala ni Jeffrey si Jody sa isang motel sa California at doon niya hinalay si Jody. Habang nasa motel ang dalawa ay pinayagan ni Jeffrey si Jody na tumawag sa kanyang ina, bagay na naging daan upang matrace ng kapulisan ang kinaroroonan ni Jeffrey at Jody. Agad na sinugod ng mga pulis ang motel. Iniligtas nila si Jody at inaresto si Jeffrey. Noong March 16, 1984 mula sa California, nakatakdang bumalik si Jeffrey Doucet sa Baton Rouge Metropolitan Airport upang humarap sa paglilitis. May mga kaibigan si Gary Plauché na opisyal ng kapulisan at isa dito ang nagsabi sa pagdating ni Jeffrey Doucet. Dahil sa galit ni Gary, tila hindi na ito nakapagtimpi at inilagay ng batas sa kanyang mga kamay. Habang nasa airport si Jeffrey at ini-escort ng mga kapulisan noong mga time na yon at kinocover pa ng news crew ang pagdating ni Jeffrey, nagsuot ng cap at sunglasses si Gary upang hindi makilala at habang tila may kinakausap sa isang pay telephone, nang padaan na si Jeffrey ay agad pinuputukan sa ulo ni Gary si Jeffrey. Dahil sa biglaang pangyayari ay nabigla ang mga kapulisan na nag-e-escort kay Jeffrey. Agad nilang sinunggaban si Gary at inagaw ang baril nito at umalingawngaw ang katagang "Why Gary, Why?" na sinisigaw ng isa sa mga pulis. Ang lahat ng pangyayari ay kita sa video ng TV crew at ito ay naging pambansang balita noong panahong iyon. Makalipas ang isang araw, namatay si Jeffrey Doucet dahil sa natamo nitong tama sa ulo. Dahil sa nagawa ni Gary Plauché, siya ay sinampahan ng kasong second degree murder pero hindi siya nakulong. Binigyan siya ng 7 years suspended sentence with 5 years probation kasama na ang 300 hours community service na natapos niya noong 1989. Ang kaso ni Gary ay napuno ng kontrobersyal dahil marami nagsasabi na dapat nakulong siya sa kanyang nagawang krimen.
Kahit ito ay bunga lamang ng galit ng isang ama sa nagawa sa kanyang anak. Ang video ng insidente ay makailang ulit na itinampok sa mga programa sa TV at dokumentaryo. Minsan ay hinayag ni Jody na hindi niya gusto ang naging pagpatay kay Jeffrey at magiging masaya siya kung makukulong ito. Sa edad na 67 ay nagbigay ng panayam si Gary at sinabi nito na hindi siya nagsisisi sa nagawa niyang pagpatay at kung babalik sa panahong iyon ay gagawin niya ito ulit. Noong 2011, na-stroke si Gary at noong 2014 ay muli siyang na-stroke na naging dahilan ng pagkamatay ni Gary sa isang nursing home. Noong August 2019, ang aklat na Why Gary Why? The Jody Plauché Story ay inilabas ni Jody.